So ayun na nga, papunta na nga kami ng spot. Ayan, napakadilim pa, aga namin umalis. First time ko dito umispot, so sana eh makarami. Ayan. Target namin dito eh asuhos. Dahil madami nga daw hinuhuli ngayong asuhos dito. Dito sa Hagonoy, ayan. So magkakasama ngayon kami, ayan, ako, si Chong, si Bro Darren, saka yung tatay niya si Kuya Alvin.
A few minutes later.
So ayun na nga, ayan.
Ito, matigas, babaguhin ko.
Puro kalaskasin to ah.
Ha?
Una nga guys, ayan, nakadali agad ako ng kalaskasin.
Puro ka lang sa akin ka. Uy.
So ayun na nga, akala ko good size na asuhos, ayan, pero goods na rin to.
Masarap palang gamitin yung ano na yan. Napakalambot.
Ayos, kalaskasin good size.
Ramdam na ramdam dyan sa ano na yan. Sa pisado ko na yung rod na yan.
Ito gamitin ito.
Ha?
Saan gamitin? So ayun na nga, yung second throw ko, ayan, dali agad, binanatan agad. Kaso yun ulit, kalaskasin ulit. Medyo maliit.
Kalas kasi na din.
Pero pwede na. Ayan, sarap. Dulas eh. So ayun na nga, yung oras na to eh magtatanghalian na. So pupunta muna kami ron sa kakainan namin. Oh, sarap oh. <laughs> Patuyang pa. Chong!
Ah. Ka-video ba yan?
Yes! Ganda.
Ah, init. Go.
Kakain na ng lunch.
Putang na, hindi na ipasok yung ano. Mamaya
Mahaba-habang kainan to, so papas forward ko na para madali.
Alright, tapos na mag-lunch. <laughs> Taas.